Hi Fire Signs! Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Ayan, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads natin, mayroon akong gift para sa inyo sa dulo ng video natin. Ayan. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Clear muna natin yung space, yung energy mo, fire signs, at kung may nakikita man nga po kayong mga langgam dyan, ayan, dahil baha na naman po dito sa amin. Araw-araw naman. <laughs> Kaya nagsisakyatan sila. Ayan. Sige, pabayaan na lang natin sila. Okay? So, tignan po natin, Spirit Guide, mensahe po natin kay fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. We have Sekhmet, Courage, Truth, Shadow Work. Ayan po. So, ano ba yung mga fears ninyo? Ano ba yung mga kinakatakot ninyo? Ano ba yung mga paulit-ulit na nangyayari sa life ninyo? You do some shadow work. Pwede may mga bagay na parang ayaw ninyong harapin, fire signs, pero sa totoo lang, kayang-kaya nyo naman po yung i-heal. Ayan, your traumas, harapin nyo po yan. Ayan o, ito talaga kayo o. Ito, yung lion na yan, kayo yan. Pero nandito lang kayo sa katawan na ito. At tumatalikod kayo sa mga bagay na need po ninyong harapin. So, huwag kayong matakot ngayong araw na ito. Tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. We have, mm, confidence is your key to success. New moon in Leo. May Leo na naman tayo dito. Diba, yan talaga yung energy ninyo. You're very courageous, pero pwedeng pinipigilan nyo yan. Hold your vision. Success. And the confidence is your, ayan, your key. Prosperity lies ahead. May paparating na blessings para sa inyo. Actually, everyday naman is a blessings. Pero ibang blessing po ito. Talagang ramdam ninyo, fire signs, at sobrang ma-appreciate nyo po yung blessings na paparating sa inyo. Regarding ito sa inyong kaperahan, kung meron naman po kayong mga gustong or mga ninanais na o pagdating sa inyong pera or may mga transactions kayo dito na hinihintay, pwedeng mag-pursue talaga siya ngayong araw na ito. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Fire Signs. Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius.
We have be a natural beauty. Sabi sa'yo dito, your entire body is precious. So choose personal care products that reflects your consciousness and commitment to self-love. Okay, nakikita ko din dito sa, yung iba sa inyo, pwedeng may mga um, ingredients na sa isang produkto, fire signs na kayo po ay may allergy. So make sure na bago kayo bumili ng isang products, check nyo muna kung ano ba yung ingredients nun kasi pwede po na makasama yun sa skin ninyo. Ayan, meron dito pwedeng nakaranas na po niyan. Uh, nagkaroon kayo ng rashes or kung ano man po yung nangyari sa inyong skin. Kaya nga 'di ba yung iba din parang ano ba yung pinapatch test pa. So we have say no to toxins and yes to the healthiest ingredients possible. You deserve to look and feel great and you are worth the effort. Be a natural beauty. Ayan po. So sa pagkain nyo pa lang ng tama, 'di ba? Sa pagkain nyo pa lang ng nutritious food, fire signs, napapakita nyo na sa inyong sarili na minamahal nyo talaga yung sarili ninyo. Tingnan natin. So, pwedeng meron po dito nagiging health conscious na kayo. Yung iba, naaartehan sa inyo. Fire signs. Pero kasi 'di ba, alam, part of life naman yan at saka ginagawa mo naman to para sa sarili mo. Kaya hayaan mo na sila. Ang mahalaga dito ay, ayan, okay sa'yo yung mga kinakain mo. At alam mo na very nutritious yon. Tignan po natin, Spirit Guide. Ayan, baka may nagbe- nagbebenta din sa'yo dito ng mga beauty products. Kaya lang tinatanggihan mo na kasi nagiging maingat ka na din sa mga ginagamit mo. As much as possible, siguro mas gusto ninyo is yung organic or ano ba, free of something. Tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. Aries, Leo, Sagittarius, pagdating sa trabaho, we have the Devil. Mayroon tayo ditong Ace of Swords. Ayan, talagang kailangan mo dito is mag-speak up. Fire signs. Kasi po yung iba sa inyo, pwedeng binubuli kayo dito pagdating sa trabaho. Kasi nga, very professional kayo in the sense na alam nila na pag may ginawa sila or may sinabi sila sa'yo, hindi ka magre-react. Pero kasi this time, need mo na talagang mag-react. Need mong i-clear kung ano ba yung uh, position mo dito sa trabaho. Ano ba? Oo. Kasi pwedeng meron dito masyado ka ng pinepersonal pagdating sa work ninyo. Ayan, Four of Swords. Actually, hindi kasi kampante yung mga katrabaho mo, nakatrabaho ka nila. Siguro nagagalingan sila sa'yo, fire signs, kaya ganyan. May inggit na nararamdaman, yes. Ayan o, kaya dito nga sinasabi ni Universe, mag-focus ka dito sa vision mo, mag-focus ka sa goals mo. Kasi kung magpapadala ka dito sa mga taong to, Mahirapan ka talaga. Some of you, pwede po na Scorpio o kaya naman air signs yung nambubuli sa inyo dito. Siguro hindi talaga direct yung pambubuli ng taong to or pang-intimidate niya sa'yo. And more on sa words kasi. Pwedeng ikaw kasi, fire signs, hindi mo pinapansin. Okay? Very positive kasi yung outlook mo dito. Kaya parang, okay, may sinasabi yung taong yan, wala lang sa'yo. Pero totoo, nabubuli ka dito sa ganung paraan. Parang it's either na mamanipulate ka ng taong ito. Pagdating naman po sa negosyo, we have Six of Rods. At meron tayo ditong Five of Cups. So may mga panghihinayang kayo dito. Ayan. So some of you are looking back sa mga pinagdaanan ninyo pagdating sa inyong business. Uh, na, na, na ano ba, nalulook back ninyo ngayon yung mga struggles ninyo, yung failures ninyo, yung rejections regarding dito sa business. Kasi uh, ang maganda lang talaga dito, fire signs, is hindi kayo sumuko pagdating dito sa inyong negosyo. We have Ace of Cups. Ayan, ito na yung araw ng pag-ani. Hindi nga lang araw, pwedeng buwan ng pag-ani ninyo. So, sulit na sulit po talaga yung ibibigay ninyo na efforts. Ayan nga sabi, di ba, prosperity lies ahead and we have Ace of Cups. Ace of Cups. Madami pang blessings na paparating talaga dito sa business ninyo. Sabihin natin kung ngayong araw man, ito yung nararamdaman ninyo, feeling ninyo walang nangyayari, feeling ninyo sayang yung mga efforts ninyo. Then, look, look for tomorrow. Kasi, pwedeng, ayan, mag-improve na lahat. Pero, kung kaya nyo namang i-improve lahat ngayon, why not, 'di ba? Focus din kayo dito. Oo, maging hopeful talaga kayo. And ano ba yung pwede ninyong gawin, pwede ninyong baguhin? Meron kasi akong nakikita dito, tignan nyo. Kung kaya nyo mag-offer ng delivery pagdating sa inyong mga clients, mas okay, mas better. Or home service ba yan? Kasi mas mapapalapit ka sa kanila and mas convenient kasi sa kanila. Magdagdag ka na lang ng fee. Tignan po natin pagdating naman sa kaperahan. Spirit guide, pagdating po sa kaperahan, we have Knight of Swords. So may mabilis na energy ng pera dito. Ayan po, pwedeng meron kayong mga side hustles ngayong araw na ito. Fire signs and uh, yan, wag nyo na pong tanggihan. Ayan, mukhang may papagawa sa inyo ngayong araw na ito. Yung iba po sa inyo, pwedeng may, may karpintero ba sa bahay nyo? Ano ba? <laughs> So, pwede rin naman na baka kayo yung gagastos. Kayo yung nagka-canvas dito kung sino ba yung pwedeng gumawa ng isang part ng bahay ninyo or kung saan man may nasira. Meron din ako naka, nakikita dito na nagpapagawa kayo ng mga cabinets. Ayun, para kasing ito yung ginagawa dyan. So, or magpapagawa yung iba sa inyo. Kaya nagka-canvas po kayo. So, medyo may gastos kayo dito ngayon. Pero sulit naman kung talagang yung mahahanap po ninyo na A worker ay may puso po talaga para doon sa kanyang ginagawa. Tingnan natin pagdating sa love life spirit guide, we have the Chariot. This is success pagdating sa love life. So, pwede rin po na may magpapakasal dito or could be anniversary. Ayan. We have Eight of Rods. So, more on pag-travel. Seven of Pentacles. Ito yata yung pinagpaplanuhan nyo ng asawa mo, ng person mo pag-travel. So, ito, nag-iipon pa po yung iba sa inyo. Actually, hindi naman kayo nagmamadali. Ayan o. Courage, truth. Actually, very honest kayo sa kung ano ba yung lagay ng finances ninyo. Honest kayo ano ba yung lagay ng relationship. So, more on, hindi ko nga nakikita na nagmamadali kayo dito. Alam nyo yung, ayan, pwedeng pinag-uusapan ninyo, pero no pressure. Ayan po. At inaalam ninyo paano ba mas mapapaganda pa yung relationship, paano pa mas mapapaganda yung uh, finances po ninyo. Ayan. So, may pag-uusap na nangyayari dito. Kasi naniniwala kayo sa isa't isa. Some of you are dealing with Leo. Meron din tayo ditong Taurus. Kay Scorpio din. Ayan, ano pa ba? Ayan, sa mga fixed signs. Kay Aquarius, meron din. So, tingnan pa po natin ano pa ang lagay ng relationship. Bago tayo magpunta doon sa ating gagawin. <laughs> Gagawin talaga. We have hammer. Ayan, so building, di ba? Rebuilding. So, tama po. Parehas po kayong nag-e-effort ng person mo regarding dito sa relationship po ninyo. Or yung iba naman sa inyo, kung wala naman kayong relationship, kung single po kayo, is talagang binibuild ninyo yung confidence ninyo. Binibuild ninyo yung name ninyo. You, you are building an empire of uh, fire signs para sa family mo, para sa'yo. Ayan. So, ito po ang gagawin po ninyo. Para po ito sa mga hindi nag-skip ng ads. Isulat nyo po yung inyong pangalan, birthday, at isang tanong. Isang tanong per comment lang po. Pipili ako ng sasagutin. Sa next video ninyo po ito mapapanood. Kung, oo. Bali, two person yung pipiliin ko na may tig isang tanong lang po. Ano? Bahala kayo kung ano yung itatanong ninyo. If, if it's too confidential, mas okay po kung magpa-private reading na lang kayo. Pero, ayan po, kung gusto nyo ng free reading, ede dito po kayo mag-message. So, kung kay Fire Signs po kayo nag-message, ay nag-comment, tomorrow, kay Fire Signs nyo din po mapapanood yung sagot. So, dalawa lang po ang pipiliin ko mm-mm, per video. Dalawang tanong lang yung sasagutin ko. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-ingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye!